What's up sa inyo mga kapringles? At magbablog tayo muli. Today ay pinuntahan namin ang nagte-trending na Fiesta Adventure Park. Siyempre, hindi tayo magpapahuli sa mga trending ngayon. Unang tinry namin tong season nila. Kung matibay ba? Wow! Matibay nga! Marami din palang kainan dito. Meron ding wishing well na pwedeng inuman.
Ay, ang galing mo.
Siyempre, joke lang.
Ang pogi. Ito, hindi pa tapos oh. Ano yan, ano yan? Titing kayo eh.
No food item beyond this point.
Belat ka sa akin. Eto nga pala yung mga bumungad sa amin.
Robot. Ayun oh. <laughs> Lumapit ka, dali. Ay. <laughs> Sino yan, Yay? <laughs> Ayan, magtitip si Tita May. 5,000. Totoo. Sino tayo, Yay? Oh? Si Stitch ba yan?
Si Stitch nung nasa ano pa siya, universe pa eh.
Oo. Ay, yakap mo, yakap. Yay! Ay, sama siya yan. Tadan! <laughs>
Natatakot ako. Ba't ka natatakot? Wala kasi gumagalaw.
Ha? Ano daw?
Yan, yung pula, ayan oh. Deadpool. <laughs> Saksakin mo, dali, tingnan natin kung totoo. Ano, saan tayo? Saan tayo? Saan tayo muna? Saan tayo muna?
Sabi niya, mag-swing daw siya.
Yay! Naikot pala eh, oh.
At eto na nga, tinry namin yung itlog na swing. Swing, swing, swing.
Yahoo! Yay!
At pagkatapos nun, sinubukan naman namin tong mga ibon.
Ha. Tuwan-tuwa, ano. <laughs> Naka-crocs nga tayo eh.
Ito, kailangan kong mag-ano, kailangan kong mag-medyas.
Kapit mo ako. Jay, kaya mo yan, Jay, tara. Woo! Yay! Yay, three! Kapit ka sa gilid. Ayoko na mag-video, nakakapagod.
Gonna fall kasi.
Oo nga eh. It looks like we're gonna fall down. Na-imagine ko pa, nagumulong tayo dyan. <laughs> Nakakatakot.
Pila.
Doon, mamaya, taas dun, no?
Pila tayo.
Hiningal ako. Tara.
Basic.
Ayun, taas eh. Oo, oh, bago pa eh.
Bago to?
Oo, oh, bago lang.
Nung ano lang to nag-start, nung 6 ata. Tama. Hindi ko alam.
May 6? Oh. They work on this?
Ay, ay. Go na. Oo, oh, mabilis. Ayun na, <laughs> na-stuck doon.
At syempre, hindi tayo magpapahuli. Tuwang-tuwa ang bata.
Atay! Bumagal na. Ang tagal. <laughs> Bah! Na-stuck niya eh. <laughs> <laughs> Nangyari sa'yo?
Diyos ko, ang bilis pala nun!
Tara. Yay! <laughs> Yay! Nakakapagod.
Girl, bababain mo lang.
Nakatakot yung babi. Yung nasa kalagitnaan, natatakot na ako.
Kaya nga sabi ko, don't look back. Don't look back.
Nakakatakot. Hindi ka pala pwede.
Huli ka, balbon! Pero di ka kulong. Hindi pwede ang mga adults dito kaya lumipat na lang kami.
<laughs> Ang cute ng bata, oh. Tuntua. Kailip.
Siyempre, while waiting, video-video muna. Next ride namin, itong pinaka-dangerous na
Yay!
zipline.
<laughs>
Pero mas nakakatakot to. Tingnan nyo. Boom! <laughs> At nag-enjoy ako. Siyempre, uulit ako, di ba?
Oh. Ayaw ko. Yay! Yeah! <laughs> Kamay na lang po. Ay, sorry.
Next ride naman, yung pinaka walang kwento.
Ano sa inyo? Nakasakay na ba siya? Ay, sorry, sorry. Sakay, sakay. Dito ka sa gitna. Atras muna. O, diretso. Yee! Yee! Bro, masakit. Huwag na tayo, bro.
Di ba?
<laughs> Huwag na tayo, bro.
Walang kwento.
One. Okay. Oh, na. <laughs> Uy, naunahan ako. <laughs> Dito sa inyo. Oh, bagalan, bagalan. Bye-bye. Diyan na kayo. <laughs> Bilisan mo kasi. Ganun mo. Bilisan. Ano ba yan? Week. Week in dalawa. <laughs> Week. Oh, isa pa, isa pa. Bye-bye. Ayoko na. Okay, thank you.
Next naman, Kicking Fiesta.
<laughs> Saya.
Hindi Flying Fiesta.
Yay! Uy!
Ito talaga yung nagpapaikot.
Ha? Ano, baka nahilo na to, oh.
Nahilo ka na.
Nahilo? Nahilo ka, Yay? Hindi, kala ko nahilo ka eh.
Para tayo nasa Flying Fiesta.
Kaya nga eh. <laughs> Mas maganda to. <laughs> Swing, swing! <laughs> Eh, ang pila, Yay, mahaba. Oh, lipat muna tayo sa... Yung talon-talon, oh. Doon, magtalon-talon ka muna doon, Yay. Tara.
<laughs> Ay, no. Iyak nga, dali. Talo niya.
Ay, sorry po.
Tulog na.
Uy! Uy! Uy!
<laughs> Tulog.
Uy! Parang tanga ko.
Eto, makita naman kami. Pahirapan na naman.
Yay, bye-bye. Diyan ka na. Yay, pagod na ako, yay. So tired na.
May bata pa sa baba.
Dito ka. Diyan ka, yay. Kapit ka dyan. Uy, kapit na ako.
Hindi.
Uy na. Okay, May, tara. Let's go. Ang bagal. <laughs> Ang bagal eh. <laughs> Ang bagal eh. Ganito lang. Yee. Ay, bata yarn. <laughs> Pwede. <laughs> Eh, tsura mo. Yee.
Eto na, naghihintay na ako dyan ng isang oras. Habang sila, ayun, nasa tren. Ang galing.
Hinan nga. Hindi na sabay-sabay tayo. Ganyan tayo.
This is it, pansit! Ang tagal kong hinintay ito. Siyempre, excited ako, no? Here we go!
Go, go, go! Bilis!
Let's go! Yahoo!
Oh my Lord! Salamat po!
Okay, my turn.
Salamat po!
Sobrang saya na experience namin dito. Sulit na sulit ang 350 mo. So sad, uwi na. Bye-bye!
Oh! Di ka nag-iisa, nandito ako para sa'yo. Huwag kang mag-alala. Grabe siya, epic fail pa, chill ka lang, mahal pa rin kita. Iniwan ka ng